I think she's doing okay now, pero she needs to be strong.
Mm.
Ganun talaga. Nakakalungkot. Pero she needs to be matatag na.
Oo nga. Pero sabi mo sa akin, happy ka. Yan si Kimora with Kris Aquino. Happy ka dahil nakikita mo talagang ginagawa ni Kris lahat ng paraan para gumaling, para manatiling buhay para sa kanyang mga mahal sa buhay, lalo na kina Josh and Bimby, di ba?
Yes, of course, yeah.
Oo.
Matatag siya, yeah, of course. Ganun, ganun.
Tsaka dasal daw ng dasal si Kris, no?
Yes.
Oo. Mm. Yaan. Kimora, yaan, magkwento ka naman ng eksena ng asalto. Si Mark, yung mga anak, di ba? Yaan, nakitang ano, kinakati ako, oh my God. Oo. Pero yaan, kumusta yung asalto, birthday asalto ni Kris? Siyempre, doon sa inuupahan niyang bahay sa Orange County, California.
Okay naman, very private. Nandun si Vice Gov, tapos yung mga crew, and then yung mga ano ni Kris. Okay naman, yeah. Birthday kasi walang choice. Kailangan talaga, and then there's interview.
Mm.
Everybody's excited.
Oh, at least nagpaayos talaga si Kris, no? Pinaghandaan niyang online guesting niya, no?
Yeah, nag-effort siya. Yeah. Happy naman.
Oo nga. So, ikaw lagi nag-aayos kay Kris, eh, ganun yung tiwala niya sa'yo, di ba?
Saya.
Mm.
<laughs> Oo.
Anyways, oh, anong eksena ni Kris at saka ni Mark? Kumusta naman yung ano? Nag-kiss ba si Mark kay Kris?
Hindi naman masyadong ano. Okay lang naman.
Hindi, oh.
Wala naman gano'n.
Oo, walang PDA. Oo, di ba?
<laughs>
Pero yun nga, anong sinasabi ni Kris pag sinasabi mong pinagdarasal mo siya, marami nagdarasal sa kanya?
She's very thankful. Talagang she said, for everybody, they don't even know me. I really thank for them, ganyan, ganyan. Very ano siya, na-appreciate niya.
Yeah.